Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Francis.
Tulog.
Yun lang. Kailan pa?
Eh, yung ano, parang parang ano yung masakit dito ko, dito po.
<clears throat> Nagpa-check up na sa doktor to? Anong finding sa doktor?
Eh,
Dala ko ng ano ng
ang sikla po, pero hindi naman po gumaling po yung ano. Kaya sabi mo niya po, parang ano po yung tiyan niya, kaya nag-aanak na po kami.
Mm-hmm.
Kaya isipin ko.
So, ganito, alisin ko yung palipadangin sa'yo, no? Tsaka naglalarong engkanto. May engkanto to, dalawa. Kumbaga, laman lupa.
Okay.
Mm-hmm. Alisin natin. Sabihin mo na kung hindi mo na kaya, at ayaw ko rin may mangyari sa'yo. Kumbaga, pag sinabi mo hindi mo na kaya, ako nang tatapos. Na? Ang palipadangin, babae, kaedad mo lang. Na? Marunong siyang, ano, minsan nakakasalamuha mo, madam.
Tagal
Sandal. Hindi natin maano, ma'am, ayoko magsalita ng ano.
tagal tagal ito po po. Hindi po.
Hindi, di taga rito. Pa. Tingnan mo ha. Diretso lang, diretso lang. Yan, ganyan ka lang, ganyan ka lang. Sabi mo kung hindi mo kaya ha. Ito po, tingnan niyo maigi ha. Ito, sa doktor, pag ito sumakit, punta ka, ta, punta ka ng center, no? Kung hindi, sa hospital. Pikit. Pikit lang. Ah. Wala. Mm. Wala pa rin. Alam mo, pinipiga ko. Ah, alam mo, pinipiga ko. Okay, ibig sabihin, wala sakit doktor. Pero ito yun laman lupa. Dalawa. Ayan o. Hmm? Ito ang palipadangin. Hmm. Tingnan nyo ha. Kakaya mo hindi. Kakayanin mo hindi.
Masakit po.
Kaya mo hindi. Hindi, sabihin mo na lang, hindi. O, aanin ko na lang ha. Kasi mamaya mag-conflict dun sa bata, no? Ito, tingnan mo muna, tingnan mo muna. Mulat. Tingnan mo, iba, iano ko lang ha. Yan lang oh. Ma'am, balik ganito, no? Para hindi na lang ako ng boteng walang laman, ikukulong ko yung umano.
Ay, yung walang laman.
Uh, pero may takip. Ibig sabihin, isang ganto na may takip, pero walang laman. Kasi ganito, hindi niya kakayanin, mamaya mapano yung bata. Hindi rin natin makakausap. Baling gagawin na lang natin, alisin ko na lang, at bibigyan ko siya ng banal na tubig mamaya para pang-inom niya, no? O, tingnan niyo po, ha. Ulitin ko, tingnan niyo to. Ayan.
O, bilot ko lang ha. Wala akong nilagay sa loob para masaktan siya. Sakit, doktor. Pikit. Oh. Wala. O, ito yung laman lupa, dalawa. Pikit lang. Hmm, ayan o. Oh. Hindi ko pa dinidinan niya. Tingnan niyo ha, tingnan niyo maigi ha. Oh. Sakit, doktor. Dalawang daliri lang ha. Oh.
Wala po.
Wala. O, nakita niyo. Didinan ko ha. Oh.
Wala po.
Dinan din ko. Wala. O, bakit dito? Pagdating dito. Ayan lang. Dalawang daliri lang. Oh. Hmm. Ayan lang. Hindi ko siya inaano. Ayan lang. Hmm. Sakit. Ito naman yung palipadangin. Hindi taga rito, madam. Ayan o. Sabi mo na kung hindi mo na kaya ha.
Ang sakit po.
Hindi mo kaya. Yung bote. Nanay, ikaw nang magano. Ibobote na natin. Bago natin bote, madam, huwag kang mumulat ha.
Wala po.
Yung Makati sa lalamunan mo, alisin mo ganun, no? Yan, ganyan. Sige, sige. Dalawang kamay, madam. Para mabilis.
Wala po.
Oh, okay lang po. Ipapasok ko dyan para di na ito balikan. Rexum. Puh! Sige pa. Sige, sige, sige. Baklas, baklas. Baka kasi magkaroon ano sa bata eh. Sige. Tapon mo, patapon mo, tapon. Yan, ganyan. Sige pa, sige pa. Konti na lang. Konti pa.
Oo.
Kaya pa?
Ang sakit na po.
Ang sakit na. Sige, baklas, baklas, baklas. Puh! Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Alisin ang nilagay dyan, ha? Ha? Alisin ang nilagay dyan, ha? Nagkakaintindihan? Aalisin mo na, ha? Aalisin mo na, ha? Ha? Aalisin mo na, ha? Ha? Inggit galit. Inggit galit. Magsabi. Nainggit o nagagalit? Ha? Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo na. Ngayon mismo, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Gagaling na to.
Opo. Opo.
Gagaling na to, ha?
Opo.
Huwag niyong bibigyan ng sakit to at buntis, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Ha? Sige, baklas pala. Humingi ng tawad sa pamilyang to. Ngayon na. Humingi ng tawad sa, sa mga, ha?
Patawad po sa Panginoon. Patawad po sa Panginoon.
O, gagaling to ngayon, ha? Pag umalis ako, gagaling na to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Hindi natin pwede patagalin, madam, magkakano yung bata. Baka mapano. Ang ano dito, nakausap natin kahit konti, no? Sige. At mamaya, i-ano ko na lang yung ipapaliwanag ko na lang lahat, ha? O, gagaling na ngayon to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan, ha?
Opo.
Ilan kayong bumira? Ilan? Ha?
Isa ko lang.
Isa mo lang. Isa mo lang ang bumira. Wala ka ngayon dito? Ha?
Wala.
Na, nasa malayo to, madam. Wala rito. Oo. Sige, sige. Pero parting Zambales.
Opo.
Saan banda? Anong, anong bayan? Nasa anong bayan ka ngayon?
Taga-Butulan po siya.
Mm-mm.
Galing po sila nung nakaraang linggo.
Nandun ka ngayon.
Opo.
Nandun ka ngayon.
Opo.
Ilan ang anak mo? Ilan? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Sige, hindi ka nila pupuntahan. Ilan ang anak mo? Mag-usap na tayo. Ilan? Ilan ang anak mo? Ilan? Ha? Ilan? Ayaw mo sabihin. Ha? Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Akong bahala. Hindi ka nila pupuntahan. Pero ulitin ko, nasa Botolan ka ngayon. Ha? Nasa Botolan ka ngayon. Ha? Sige, sige. Kunin, ano mo pala yan? Anong gamit mo? Manika? Kandila? Anong gamit mo? Manika, kandila? Ta, ta, baklas, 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 baklas. Ilan na anak ni, ni madam ito?
Ano, may, may, na, na ano ko na matay po yung isang, yung nauna po, pangalawa po.
Nakunan. Oh, pero kung kung kabuuan, dalawa.
Opo.
Ngayon, patay yung isa, ibig sabihin isa ito. Okay. Pero yung sinabi niya, tatlo daw anak niya, no? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Gagaling to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo. Paano yan?
Opo.
Ikukulong kita. Ha? Ha? Paano yan? Iiwan mo yung mga anak mo. Ha? Ganun talaga eh. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Madam, ready mo na. Ganyan mo lang. Ilapit mo yung takip. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbasayo na bote ko ang gumambala sa babaeng ito. San di Pratri, Sakmek, Atal. Madam. Oh. Pangalan nito? Danica, sa ngalan ni Jesus, balik. Ate, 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 ate. Oh. Inumin mo.
Tatanungin kita ha. Alam mo mga sinabi mo? Hindi.
Alam, naririnig ko po.
Naririnig mo, pero hindi ikaw. Hindi. Okay. Ibig sabihin, napapasok natin kasi dapat sasabihin mo, hindi, ako po yung nagsasalita eh. Ang sabi mo, naririnig mo lang. Ibig sabihin, nakausap natin. No? Nasa Botolan daw siya ngayon. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito ko sa Bagsik. Yeah?
Hindi po. Ah, kilometer one po, papuntang sa Kulong.
Mga kapula po.
Ayun, nabanggit na nila. Hindi ko <laughs> alam yun. Ah, uh, Palawig na lang, no? Palawig para madali.
Dampay, medyo dampay.
Yun, Sitio Dampay. Uh, shout out sa kay Brother Marwin ng Brunei, Brother Ken ng Brunei. Brother Ken at Brother Marwin, maraming salamat sa ipapadala niyo sa akin package at magbo-birthday ang Team Apo. At maraming salamat sa kay Brother Roy Ben at Brother Rap ng Pandacan, mga taga-Pandacan dyan, magandang gabi kay Ate Nida at kay Ate Nova at sa bumubuo ng Team Apo. Maraming salamat. Ito, gabi na ho, alas, mag-alas otso. Nandito po kami, gabing-gabi na. Maraming salamat. <clears throat>